So for yesterday's video mga ka-BJ, ayan, so 4:32 AM na ng umaga. So nakarating na kami dito sa Guimaras at saka pupunta na kami sa pupuntahan namin na bangkaan. Ayan mga ka-BJ, kung saan doon yung way ng mga boat papunta sa Us-usan. So ito yung team A na boat at saka team B na boat mga ka-BJ ng aking mga kasamahan. Ayan. And ayan mga ka-BJ, ito naman yung kuha ng aking kasama, ayan, sa kabilang boat. Ayan, so yan ako nakatayo mga ka-BJ, ang na kumukuha ng video. Ayan, syempre kukuha ako ng video mula sa umpisa, ayan, namin na pagdating dito hanggang sa pupuntahan namin. At ayan mga ka-BJ, super kalmado naman yung dagat mga ka-BJ kasi umagang-umaga, pero hindi namin alam na ito yung mangyayari. Ayan. So ayan na nga mga ka-BJ, papaalis na yung grupo namin. Ayan. So papaalis na rin kami mga ka-BJ. So sabay kami ng paalis mga ka-BJ. Kung napansin nyo mga ka-BJ ay hindi lahat merong life vest mga ka-BJ. Ayan. So hindi ko nga alam kung bakit nakulang siguro yung life vest namin. Ayan. So ayan na nga mga ka-BJ, nauna na yung grupo namin na Team B. Ayan. So kami na lang ang susunod sa kanila. So ito na nga yung simula ng pagtaob ng barko namin mga ka-BJ. So pakinggan nyo yung nangyayari at tingnan nyo mga ka-BJ.
Ini galaw ini.
Way mga panimbang sa Amboy lang na yan, amboy lang, di magsaka.
Kapyat lang, kapyat lang.
Masayan ba?
Ay, hindi lang, kita ko lang, pasalok ko na lang.
Halin na.
Oh, toto na, Bi, toto na, Bi.
Noy,
Ano, isa lang, no? Ito sa tanan lagi, tanan. Ay, mas master ka? Noy, bago ba, Noy? May tao. Pero di kita tingog na pa, bago na ko, paselo sa buli, isa-isa lang. Di para sa ano na ako na ko start. Di sa lagi, tanan start. Kaya ako na dyan lagi, dyan ang ano, pambot.
Kaya limbang.
Kaya ako, may jacket pa, ano, hindi naman kaya, kay duit lang nagtitingob na start.
May, ano,
Oh, dito, dito, dito. Dito, dito.
Abag lang nga pula.
Sa
lumo lang. Sa lumo lang, ha, wala ka siya. Oo, sa lumo lang. Basta alam ka na, ako pala din.
May life jacket lang niya, kauna diyo. Oh, may life jacket. May mga life jacket lang, unang jacket, tapos na, ano lang, inisilip lang.
Ang pula nga ba, ang isa ka blue, isa ka pula nga ba, ang imo box na?
Ha?
At after ng pangyayari mga ka-BG, ayan, so nag-decide na lang kami na dito na lang magstay. Ayan, dito kami magpatuyo ng mga gamit namin at dito kami kakain. Ayan, so nagtanghalian kami mga ka-BG, ayan, ng mga kasama ko. Ayan, kahit na ibang sira na mga pagkain namin, yung mga pwede pa kakainin, ayan yung pinagsaluhan namin. Ayan, yung kanin namin na naano ng tubig ng mapait, ayan, pinakalo-kalo namin, ayan, para lang makain mga ka-BG. Kaya ito yung tent namin, ayan, so dito na lang namin papatuyuin yan mga ka-BG. Dito na lang kami mag-overnight ng 2 araw. Ayan, so dito naman nag-decide kami lahat. At ayun na nga mga ka-BG, sa kabila ng mga pangyayari, ayan, so subukan pa rin ng mga kasama ko na mamingwit. Ayan, so hindi <laughs> sila natakot mga ka-BG. Kasi ayan, ito yung mga palagi nilang ginagawa kapag mag-outing, namimingwit ng mga isda, ayan, para may ulam sila, ayan. So ito yung na-experience ko sa kanila mga ka-BG. So mag-ingat kayo mga kasama ko. Ayan, habang papunta na sa gabi, ayan, ito yung ginagawa namin para sa aming panghapunan. Ayan, so bago pa naman maghapunan, so naglalaro muna kami ng mga kasama ko na pwedeng gawin, ayan, ng mga spend time namin dito sa pinuntahan namin na isla. Ayan, so ito yung kasama ko, dumating na sila and thanks God kasi safe sila sa pagmingwit. Ayan, ito yung mga isda na kinuha nila. Ayan, so yung fried namin. Ayan, so ibang sinabawan namin. Ayan, kasama namin si Tita. Ayan, so shout out po sa mga kasama ko dyan. Ayan, so stay strong. Ayan, sana ulit mag-bonding ulit tayo. Ayan, and extra safe na tayo. Ayan, so ito yung gabi na Ginaganap namin habang kumakain kami at saka ano, while gaistorya kami sa mga natabo, ayan, sa kabuhi namon sa subong nga adlaw, mga ka-BJ. Ayan. So, after namin na panyapon, mga ka-BJ, ito yung ginawa namin, ayan, pampatagal ng stress. Ayan, sa mga nangyari sa araw na to, mga ka-BJ. Ayan, so habang nakatulog na yung mga kasama ko, ito ako, mga ka-BJ, nakatingin pa rin sa dalampasigan at nagpapasalamat kasi hindi na kami pinabayaan. Ayan, hindi kami ni Lord pinabayaan ng mga kasama ko. Ayan, so iniisip ko na lang na next time kapag babalik kami dito, ayan, so extra careful na at lahat ay dapat maging maingat, mga ka-BJ. Ayan, so thank you, Lord, kasi hindi mo kami pinabayaan. And then see you sa next vlog. Ayan, see you sa aming next episode ng aming paglalakbay dito. So tunghayan niyo kung kami ay pupunta ba sa island na pupuntahan namin or hindi. So see you and bye for now.